Yo, mga kamatik, magandang magandang umaga. Ito na mga kamatik, medyo naubusan talaga tayo. Gawal tayo sa konting oras dahil sa may trabaho pa, pero sinisingit pa rin natin pagkagawa ng sarenggola. At kung napapansin nyo, puro guryon na lang. Yan, yung mga guryon na yan, marami pa sa second floor yan. Sa apat lang yung binaba ko, pero lahat yan lumilipad. Ngayon, naubusan ako ng dibuntot. Fighter, konti na lang. Kailangan magapang ko yan. Makakagawa uli ng mga fighter. At yung kanyang dibaso, siyam na lang. Dating nasa three hundred, siyam na lang natira. Medyo konti na lang. Madaling bumuo ng sarenggola, mga kamatik. Pero ang pagkakayas, yun ang pinakamahirap. Ito na lang natitira sa aking dibaso. At yung ditela, eco bag, may medyo marami pa kasi una-una medyo mahal kasi ito mga ganito. Ayan. Yan pa marami, saka yung fighter. Yung maliliit kong guryon, naubos na rin. Ito na lang natitira na ating guryon na mini. Ayan, mga three feet lang yan. Pero lahat yan lumilipad. Yan na lang natitira mga kamatik. Dibaso, maghahapit ako ng dibaso. Pagka may oras pa. Sa ngayon mga kamatik, papasok pa ako. Papasok pa sa trabaho. Gumagawa pa rin ako para mamaya. Ayan, naka pang-alis na nga ako mga kamatik. Oh. Dahil sa papasok ko sa trabaho. Ngayon, uh, minamanage ko na yung oras ko. Pag may oras pa, gawa na ng gawa. Pero pagka wala na, tigil na at aalis na kagad, pasok naman sa trabaho. Ayan mga kamatik, ito na yung nagawa ko. Mga dimuntot. Pero kulang pa yan mga kamatik, kailangan mas marami pa. Kaya pagka nag-uso sa tumana, kulang na kulang pa yan. Sa ngayon, maghahapit pa tayo. Ang kaibahan lang mga kamatik, ang mahirap lang talaga yung magkayas ng kawayan. Lalo na ganito kalilipis.
Ayan, ganyan kaliliit na pagkayas. Pagka makapal yung kawayan mo, ang hirap kaya lalo na kung makunat. Masakit sa braso, pero sa mga ganyang bagay, mga kamatik, ay tiyagaan lang. Hindi kailangan. Hindi kailangan mainitin, mainipin at mainit na ulo, mga kamatik. Tiyaga-tiyaga at matatapos mo din yan. Ayan mga kamatik, pinakita ko lang ngayon mga kamatik na naubusan na tayo ng mga stock. Lalo na di baso, fighter, at di buntot. Yung fighter, meron pa pala ako dun. Eh, sa second floor, mga kamatik. Nasa isang plastic pa yun. Yung di baso lang, saka di buntot at mini gorilla lang naubusan. Ayan mga kamatik. Ah, sinabi ko lang, pinakita ko lang sa inyo na kahit papaano, nakakagawa pa rin tayo kahit papasok na tayo sa trabaho. Sinisingit ko lang, pagka marunong ka mag-manage ng oras mo, walang imposible sa'yo mga kamatik, magagawa mo lahat. Iyan mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Papasok na ako at nang ma makaalis na ako. Salamat again.